Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, today ay mag-unboxing tayo. Huwag na natin patagalan. Ah! Guys, dumating ng aking package. So, i-unboxing natin. Ano kaya to? Charot. Ano ko to? Gift ko to sa sarili. Kompleto na to kasi meron ng ano. Basta ipapakita ko sa'yo. Hindi ako magaling mag-unboxing nga, pero ipapakita ko na lang sa inyo. So, ayan na guys. Taran! I'm so excited. Ang ganda nito kasi napanood ko to, yung review nito, napanood ko sa YouTube. Ako at yung asawa ko, pinanood namin. Kasi talagang pinagpilian namin yung ano talagang magandang pang vlog or pang para sa video. So, ito, napanood naman. Ang ganda nito as in. And, ano lang, easy to use. So, the best camera talaga. Gusto ko sana yung isa, yung waterproof, kasi para maligo kami sa Boracay. Pwede ko magamit sa tubig kasi malaki siya at saka parang hindi siya gusto ng asawa ko. So ito na lang. At saka dahil ito talaga yung gusto ko, yung maliit. So, dito na kami nag ano. Tara na guys! Ayan. Oh, yan na. Tara! Tapos, merong ito, mga babasahin. Ayan. Ayan guys. At saka ito, ano kaya ito? Charger siguro. Ay, charger ba? Ay, hindi. Yung ano. Ay, alas siya. Hindi ko talaga mga... Yung pang... Ano yata ito? Yung handle sa camera. Ayan. Asan yung ano? Ha? Ay, baka sa loob dito. Ayan. Tapos ito. Yung dalawa kong pusa malikot. Oh, guys! Rich! Tapos, diba, ang liit lang niya. Yan yun, guys. Ito yung bag niya. Ah, i-open natin.
Medyo mataas yung tripod ko. <laughs> Kaya tataas ko lang. Tara! See, I told you. Tarara! Ito yung ano pipindutin mo. Kasi hindi ko pa alam to gamitin. Kasi yung asawa ko lang yung pinag-aralan lang niya to. Pero ako hindi pa masyado. At saka ito yata yung ano, battery. Battery ba to? Battery or what, I don't know. And ito. Hindi ko alam kung ano yan. Malalaman natin. OMG! Ang dami. Ah, dugtong-dugtong yata to. Ah, ito yung ano, stand niya. Maliit. Tapos, ayun pa mga. Ito, yung sa ano, camera. Ay, camera yung, I mean, so, sa ano, sa microphone. Ito. Hindi ko alam kung ano. Ah, charger. So, yung ito na guys, nilabas ko na sa lahat. Kailangan tawagin sa asawa ko to. <laughs> Magpatulong ako nito, hindi ko alam. Ayan, ito yung stand. Ang cute. Tapos pag gano'n, hindi ko alam paano connect nito. And this one. Sats! Honey? Can you help me here? So, may ano pa siya kausap. Ah, ganito pala to. Ayan! I'm so excited. And i-connect lang to, guys. Ganon ba to? Ganon. Ah! Oh my God. O, diba? Kung kumakain kami, ganyan patong ko lang. Tapos, asan ito yung camera? Asan yan? <laughs> Look. I'm so happy. Hala, saan naman to? Dito? Ito ba yun? Ayun oh. Yung makikita mo yung sarili mo. Pero mamaya na natin tanggalin. Ah, paano ba to i-on?
Oh my God! Nakita niyo pag on ko. Nag-automatic na siya. English. Of course, English. Ah, I don't know how. Shift to skip 5 times. 5 times. Later na lang. I-off natin. Mamaya na lang. Ayaw kong galawin. Antayin ko yung asawa ko, guys. Kasi, ako, baka mamaya masira ko pa. Kahit akin to, pero ayaw kong, syempre. First time, maya na natin to. Oh my <laughs> God! I'm so excited. Ito, I think it's, ano, speaker dito. Or microphone. Ganyan. Meron ditong ano din na kung ano. Pero ito, pwedeng habaan. Hindi ko alam, pero mamaya na. So, ang cute, guys. So, ayun yung camera. Ang liit lang. Oh my God! Yeah, ganun-ganun lang ako, oh. Oh, diba? Oh, I'm so happy. I'm so excited. Good luck sa ano natin. Sa vacation natin sa Pinas. Ready na ko. Ready. I'm ready, guys. I'm so excited. Saya talaga sa in order ko to kaysa iPhone 15 Pro Max. So, yan lang muna, guys. So, mamaya uli pag-aralan ko muna, tapos pag marunong na ako, saka ko i-testing natin kung maganda yung video at camera. Sure naman ako maganda kasi nakita ko na yung review nito na sabi nila super ganda. The best video camera. So, yun. So, mamaya ulit. Yay!
Das ist Touch.
Excited. English. Kalat naman ang ano nito. <laughs>
I think you have to
Swipe daw.
nein, Device name so und so.
5 times.
Swipe to skip.
This is Gracias. Sí. Keine Ahnung.
Before for low light videos, yeah?
And fish. Grocery time. My melon fish and water drinks. And we are here. Hi guys, saan kami lida na grocery? Lamig, lamig. And my honey. Yan yung pinag-grocery namin. Tapos yung auto namin naka-charge doon. Welcome back to my vlog. Ang lamig, guys. Namili namin, guys. Ayan. Tubig. And nabili ako ng water, ano, pomelo, suha. And meron akong fish dyan. Fish do. Sarap. Yummy, yummy fish.
Yum.
Yum, yum, yum. Alright. Let's go na, ano. Yung asawa ko naghatid ng ano, cart. And yung battery natin ay nasa, ano na, 92. Malapit na. Mag 100. So, yun guys. May ano kami tinapay dito. Saglit kakain muna kami. Habang pinupuno namin yung battery ng auto namin. Ayan, ipakita ko sa inyo. 92. 92 na. Ayan.